Guys, ito yung ano, tuturo ko sa inyo yung tamang timpla ng hangin. Tsura mo.
Hindi totoo yan.
Tuturo mo na tamang ikot ng hangin.
Bola lang yan.
Ito guys, oh, ito. Kailangan sagad mo muna to. Ito, ito. Tapos ito yung sa ano, sagad mo muna to. Sagad. Ito. Sagad muna to. Sagad. Mm, sagad na yan, sagad na. Kaya kung gusto nyo, guhitan nyo.
Sana all.
Ang ikot niyan, mm, ganyan, kalahati na yan. Kalahati. Isa. Tapos, ikot pa tayo ng kalahati. Para sa kalahati, yan. Yan ang tamang adjust ng hangin sa mga wave one hundred o one ten. Yan. Yan yan guys. Yan. Sige, ulitin natin. Yan o, ikot o. Balik natin. Sagad natin o. Ito yun o. Oh. Kasi ganyan ginawa ko dito sa akin isa. Isa, isa, ay kalahati. Dalawa, isa, kalahati. Ayan na ang tamang timpla ng hangin guys. Thank you for watching.